The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yes! Yes!
Alright.
Welcome sa Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra, ang ating resident fact-checker.
Hello po sa inyo lahat. Magandang hello. <laughs> Hindi na pala.
Yan. Ito lang po ang podcast na may plano sana pag-usapan pero napupunta sa iba.
Hello, hello, hello.
Kaya ginagawa na lang yun ng episode.
<laughs> Yun na yung nangyari <laughs> doon sa nakaraang episode.
Sa totoo lang. Oo. No, the other episode kasi every other day ka tayo, every other na tayo eh.
Oo. Every other to. Oo.
Para di nila malata, naiisa lang yung damit natin noong nakarang episode.
Oh, every other. Oo, tama.
Tapos hindi ng tono ng pananalita natin, parang galit pa rin tayo doon sa reklamo natin sa mga nanood sa Happy Treats, na mga gustong manood pala.
<laughs> Oo.
Yan. Hindi nga natin nasama doon yung mga akala niya si ang nanonood sa atin, di ba?
Anyway.
Si Sensular, akala ni Nanay, si Rick.
Oo. Ay, ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ha?
<laughs> Surprise yun, surprise, surprise yun.
Oo, tama.
Nalala ko, kailangan nyo abangan yun.
Surprise natin. Huwag natin pag-usapan.
Kailangan nyo abangan yun, sinasabi ko sa inyo.
Oo, abangan niyo yan. Mag-abangan niyo. Maganda yan, maganda yan.
Yun, napakaganda nun.
Anyway, tutuloy namin ang usapang kantahan.
Oo.
Kantahan na naman tayo.
Kantahan.
At para naman sabihin nyo, uy, puro luma pinapat.
Oo.
Ano nyo ha? Secret Lovers, saka Saving All My Love for You.
My love for you.
Ngayon, may bagong-bago kami sa sobrang bago, bago din nyo, baka di nyo alam. Baka di nyo alam. Oh, Ed Sheeran.
Actually, hindi ko rin nga alam.
Bago yun ha. Ed Sheeran. Diba?
Sobrang bago, hindi ko rin alam to actually na kanta ni Ed Sheeran. Pero lumabas siya ng 2025.
Di ba? Oh.
This year lang.
Yeah, oh, ay, ano na, sa Magic kasi, ano yan, pinapatugtog yan na may parang may ano, special na bayad yung, ano yan, nagulat din ako, nagustuhan ko eh, pero, putya, nang binabasa ko yung ano, parang iba yung ibig sabihin.
Siya nirelease pala. Oo. Oo. Mm.
Pag ano siya, I need to love you, I used to love you, but never time, basta, ganoon, a little more.
Mm. Ganun siya. Kakaiba.
Yan, A Little More by Ed Sheeran.
By Ed Sheeran.
Nilabas niyo yung 2025. Let's do this. Pare, basahin natin.
A Little More.
Ay, sandali, sa mga hindi nakakaalam, pare, ha, sa mga hindi nakakaalam kung anong format namin ngayon, yung kanta, binabasa namin yung lyrics, tapos tinitingnan namin kung ano talaga ibig sabihin.
Ang unang ano, ang format. Oo, ni-interpret namin. Kung ano yung dating sa amin, okay?
O, ha? Minsan, kung yun talaga, pare-pareho tayo, di okay. Pero, yan, okay? Go.
<laughs> Game. A Little More, 2025 song ni Ed Sheeran.
Oh.
Ito yung unang stanza. You think I was born to ruin your life, but you did most of that before I arrived.
Oh. Oh.
Yung pa lang. Bars na. Unang dalawang linyahan pa lang yun.
Di ba? Ah, Tagalogin natin.
Oh, tuloy. Oo. Akala mo, yung, Oh, dalawa linya pa.
Ay, dalawa pala, may linya ba? Oo.
Some things are broken when you open the box. So stop this. You've come too far. Enough is enough. Nako, parang may galit.
Ay, putya, di ba? Ano yan ha? Mabilis siyang kanta na yan, pare, bubbly yan.
Bilis.
Pan-driving yan. I used to love you.
Love. Ganun siya. Oo nga eh.
Banana, na, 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 na.
'Cause I used to love you, now every day I hate you just a little more. Life got better when I lost you, but every day I hate you just a little more and more and more. Blame it on your history and say it's not your fault. I can't call you crazy, 'cause you could be diagnosed. Oh, I used to love you, but every day I hate you just a little more and more and more.
Na.
Upbeat siya, no? Upbeat siya.
Upbeat! Upbeat! Tinan mo, sabi niya.
Pero <laughs> yung you think I was born to ruin your life.
Tagalog.
Akala mo pinanganak ako para sirain yung buhay mo.
Oh, pero,
Unang linyahan. But you did most of that before I arrived. Ginawa mo na yung paninira sa buhay mo bago pa siya dumating.
di ba? Oo, wag mo pagbintingan dahil sira na ang buhay mo.
Oo. <laughs>
Ay na, di ba? Pare, opening line ni Ed Sheeran.
Ano, pati yung music video nito, napaka-upbeat sa bubbly, no?
Di ba sumasa Ed Sheeran, men?
Ang walang wala. Ed Sheeran.
Kala mo, sinira ko buhay mo, tang ina mo, sira na yung buhay mo nung pumasok ako sa buhay, di ba?
Oo. <laughs> Oo.
At sumunod.
Nagparinig pa siya ito.
Oh.
Some things are broken when you open the box. May mga sira na raw talaga pag
Ano nararamdaman mo, Israel? Pag bumili ka ng isang bagay sa department store, pag, di ba, nakalagay na nga doon, fragile, do not shake.
Oo. Oo, sira na. Oo. Fragile.
Tapos dinigalo mo, tapos ang unang ginawa ng tarantadong binigyan mo, ano to?
Diba?
Inalo, ano to?
Pagpapasko pa man din.
Ibig sabihin niyo, pare, pagbukas pa lang, basag na siya.
Oo. Basag na.
Tapos ano pa yung dulo?
So, wag mo na. So stop this, you've come too far, enough is enough, sabi niya gano'n.
Ay, puta, manipulate.
Parang sinisisi kasi siya.
Ito ang nabuking na manipulator. Wag ako!
Oo.
Wag ako!
Wag ako.
Wag ka ng ina nyo!
Tama na yan, wag ako. Ah.
Sira, sira kayo.
<laughs>
Wag nyo akong sisihin sa pagkasira nyo. Di ba?
Oo.
Oo.
Ito, yung next stanza.
Nadala ko sa emosyon doon na meron pa.
Ay, <laughs> meron pa, ang dami pa.
<laughs> Sige.
May rap pa to eh, may rap, di ba?
Oo. Pare, bigyan mo ang tono. Ano, lalagay ko ang tono.
Ah, hindi ko, ayan.
Alam mo yan? Alam mo yan? Alam mo yan?
I wish I didn't care this much, but I do. Sabi niya, yung next line. I wish I didn't care this much, but I do.
Oh, sige, game, game. Ay, pucha, lumalambot, lumalambot, lumalambot.
Oh, no one knows the half of it, what you put me through.
Ay, puta, bumitaw na naman, bumitaw na naman.
Napahirapan. Oh, and I sometimes wonder, do you live with regret?
Ay!
Wish I could say I wish you were you the best. Yun siya.
Ay, puta na, sarcastic talaga siya, men.
Oo. Galit na. Oo, may galit siya dito.
Di ba? Di ba? Di ba? Parang akala niya, putya na.
Oo.
May pagsisisi ka ba?
Nagki-care kasi siya eh.
Nagsisisi ka ba?
<clears throat> Tama. At sana nga, I wish you the best.
Dapat kanta pala.
Yun nga dapat niya sana masabi pero hindi raw niya masabi kasi nga talagang may galit siya.
Oo.
May galit siya.
Siguro,
No one knows the half of it, what you put me through.
oh,
Di ba hindi rin siya makwento kung ano nangyayari sa kanya.
parang kanta ni Bryce yan, ni Bryce Hernandez, doon kay Alcantara.
Ano paano yung kanta? <laughs> Wala pasok doon.
Di ba, tinan mo, second, tinan mo yung ano, second stanza tayo, oh.
Bakit ba? May pinagdaanan. I wish I didn't care this much but I do, sabi nga niya, di ba?
Oh, di ba?
No one knows the half of it.
Nagkakasino sila dati, nagkakasino sila dati.
Oo.
O tapos, tinan mo.
No one knows the half <laughs> of it, what you put me through.
<laughs>
Ibig sabihin, napahirapan na.
O, di ba? Di ba, hati sila doon sa pera.
The half of it. Hindi mo <laughs> alam.
Oo. Tapos, tinan mo.
And I sometimes wonder, do you live with regret?
O, di mo?
Nagsisisi ka ba? Di ba? Wish I could say I wish you the best.
Bagay sa kanila. O, tapos, sabi, kahit paano nagkakakita sila doon.
Hindi na.
Nagsasalubong sila, pareho sila na contempt eh.
Pero ito na nga yun. <laughs>
<laughs> Sabi mo natin sa kwarto, pare, I wish you the best.
Oo.
<laughs>
<laughs> Sunod ako.
Okay.
Eto, 'cause I used to love you.
Oh, di ba?
Now every day I hate you.
Magkaibigan, magkatrabaho yan eh.
Oh, magkaibigan.
Oh.
Pwede magkaibigan. Ano kaya to? Magkaibigan, para sa magkaibigan ba to o sa lovers? Tingin mo?
Pwede rin sa mga dati magkatrabaho.
Oo rin, pwede rin.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Pwede rin.
Hi, guys. We are the Eavesdrop Podcast. My name is Francesca.
My name is Jelly.
This is Delamar.
This is Jude. What's up?
Yeah, and we are inviting you to check us out, your fellow TPN podcast.
And if you want to learn more about life, what's happening around us, you want to know about love, healing, this is the podcast you should be listening to.
Eavesdrop, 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 eavesdrop.
Eavesdrop.
<laughs> Sometimes we get drunk and do the show. Those are the fun ones.
Like today.
Ooh, why? Who's drunk?
Like right now. <laughs>
You're red as a bug.
Am I? <laughs> Eavesdrop. Please catch it. 4 hosts going crazy. You'll have fun. You'll cry. Everything else. So please check it out. The Eavesdrop.
Only on the Pod Network.
Okay. I used to love you.
I love you. Now every day I hate you just a little more.
May puta ilan!
Dadagdagan pa.
Drop!
Dadagdag. <laughs>
Mic drop!
Oo. Ito pa, life got better when I lost you. Patay tayo dyan.
Atay na ako!
But every day I hate you just a little more and more and more.
O, di ba? Pucha, pare. Ito inamin niya. Ito inamin niya kasi ibang tao, wala na akong ano sa'yo, wala akong nararamdaman.
<clears throat> Oo.
Indifference. The opposite of love is not hate, but indifference.
Oo. Love is in hate. It's indifference.
Pero to si ano, si Ed Sheeran, sinasabi niya, pucha, araw-araw mas tumitindi galit ko sa'yo.
Meron pa rin eh. Yung hate ko sa'yo. So, ibig sabihin nun, may love pa rin siyang nararamdaman.
Meron. Pero pucha, wala akong pakialam.
Meron eh, no?
Kasi nga, I used to love you eh.
Oo, may galit siya eh. Oo, tama. Life got better when I lost you. Yun ang masakit na, ano?
Pucha na, matindi. Mabigat yun, men.
Matinding linyahan yun, oh.
Oo, di ba? Biruin mo, baga sa ano, di ba?
Life got better when I lost you.
Ang daming ibig sabihin nun.
Bumuti yung buhay ko.
Dumami shows, di ba?
Oo. <laughs>
<laughs> Pwede.
Oo, pwede yun, di ba? Hindi, sa atin, di ba? Sa atin na yung konteksto natin.
Oo.
Di ba?
Oo, di ba? Mga kontekstong gano'n.
Pwedeng ganun. <laughs> Dumami. Oh.
Tumaba ka.
<laughs> Oh, yun, di ba? Lumusog, <laughs> gumanda ang pananaw sa buhay, ganyan.
Pero sa'yo, dati ka pa mataba.
Naging magaan. <laughs> Babalik ka doon.
Anyway.
Ayun, yun.
Ano na, pucha?
<laughs> Ito pa.
Oh.
I wish that you would look in the mirror because if you did, you see the problem is you because you're a prick.
Ay,
Patay tayo dyan.
pucha, break.
Oo. I know that I'm your scapegoat whenever the rain falls.
Oh, pucha, Alcantara yan.
Whenever you slip or when...
<laughs>
Scapegoat. Scapegoat. <laughs> Whenever you slip or when you're in a dip, talagang siya yung pinagbuntunan siguro ng lahat ng sama ng loob ng taong ito.
Si Bryce yan. Oh. Oo. Dip, oh, dip.
Kaya ganun.
Tamo, dip. Dip, DPWH.
<laughs>
<laughs>
When you're in a dip, that's very deep.
Dip, Department of Public Works. Dip, DPWH.
DPWH to. <laughs> When you're in a sleep, kasi nadudulas, basa yung daan eh.
Hindi niya inayos eh.
Nadudulas. Hindi inayos eh. <laughs> Eh, sinasabi ko, tingin ka raw sa salamin, tingin ka raw sa salamin, kasi ganun daw, yun yung wish ni Ed Sheeran doon sa kaaway niya.
Oo.
Ito, safe to say, kaaway na niya to.
Ano, prick, di ba ang prick pare? Prick titi yon?
Ah, pwede, oh, pwede.
Ano ba?
Pwedeng prick.
Pero prickly heat, di ba yung mga buwang araw?
Oh, tito. Oh, prick is yung tusok lang eh. Oh, tusok eh. Yun siya.
Prickly. Okay.
Oh, yun siya. Prick. <laughs> Pwede titi din.
Ano pa? Huh.
Anyway, next. I was there to lean on when I was a kid.
Ah, bata pa to. Bata pa.
But now that I'm an adult, I see it for what it is. I have to lock the door now.
Oh.
Fuck building a bridge. Ba, sinabi niya, fuck.
Oh, building.
Oo, building a bridge.
Bridge. Bridge building.
<laughs>
DPWH ka? <laughs>
Project na. Take all your apologies and put them in the bin. Patay tayo rito.
Bin. Oh, bin. Ah. <laughs>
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 Ah, <laughs> ayan na. Bad trip na bad trip talaga siya. Bata pa lang. Diba?
Bakit kaya? Bakit?
So,
Ba't sino pinaparinggan niya? Baka tatay niya yan ah.
oo nga eh. Mukhang hindi lover eh, no?
Oo, hindi.
I was there to lean on when I was a kid.
Puta, may catch pala to. Sorry ah, may catch to.
Oo.
Puta, baka tatay ito.
Iba, iba.
Nanay.
Hindi eh. Parang kaibigan na matagal na eh. Kababata. Kasi itong next na stanza, tingnan mo ah. For your...
Meron pa pala, tantado ka eh. <laughs>
Ang dami. <laughs> Ang dami nito.
Sige, sige.
Ba't ba ito napili natin?
Sabi ko sa'yo, maganda yan eh.
<laughs> Maganda nga, pero maganda. Ito na, parinig niya. Na tingin ko hindi niya tatay. Kasi sabi niya, for your dad's sake, please move out your dad's place. So nakatira pa tong taon tong pinaparinggan niya sa bahay ng magulang.
Oo, tapos?
Stop bringing drama there with your mates. Your sister's got enough to manage on her plate to worry about you controlling your rage.
Baka nanay.
Ah, okay. So tingin ko dati niya kaibigan.
Na, tinan mo muna, ulitin mo. Ulitin mo.
<coughs> For your dad's sake, for your dad's sake, please move out of your dad's place.
Ulitin mo! Oh. Okay. Lolo, kung tatay yun, hindi, sige, sige, ulit, ulit, ulit.
<clears throat> Tata niya yan sa lolo niya.
Hindi, wag, wag. Ah.
For your dad's sake, please move out of your dad's place.
Ah.
Stop bringing drama there with your mates. So mga kaibigan pa siyang dinadala doon, mga barkada.
Ah, oo. Oo.
Your sister's got enough to manage on her plate. So kasama pa dun sa bahay yung kapatid niya babae.
Oo.
To worry about you controlling your rage. Magagalitin kasi siya.
Ah, okay.
Lamang wawala dun sa bahay nila lagi, ganyan.
Oo. Baka hindi, baka girlfriend niya nga talaga.
Apektado yung kapatid. Pwede rin yun.
Oo. Sige, ano pa?
So, one day we all,
O baka boyfriend.
pwede.
Pwede.
2025 na.
Oo.
<laughs> Pwede.
Sige.
Pwede po boyfriend din. One day we all be dead, but between now and then, I never want to see you again. Patay.
Ay, puta.
Patay. Ganun katindi.
Galing, no? Galing ni...
Oo. Ganun katindi. So yun na, inulit niya yung chorus, I used to love you, now every day I hate you just a little more. Tapos blame it.
Para man, ba, ano nga, bading.
Pwede. Pwede.
Kasi every time I eat you, ano?
<laughs> Every day I hate you, sabi niya.
Ah, I hate, I hate. Malamang ex-girlfriend niya yan.
So, hate you just a little more. Pwede, pwede. Pwede, nakatira pa rin dun sa bahay ng tatay o ano.
Girlfriend niya yan. Oo. Alis ka dyan, ang dramang.
Blame it on your history and say it's not your fault.
Ano pa?
I can't call you crazy because you could be diagnosed. Nagpa, ano pa siya? So I used to love you, but every day I hate you just a little more and more and more. Ayaw nga raw niya tawagin si Raulo kasi baka nga raw totoo, baka diagnose.
I used to love you, but now I hate you a little, little more and more.
And more and more.
Ang ganda niya. Pakinggan niyo yan.
And
Galing, no? Ayun na yun?
marami pa. I wish I didn't care this much, but I do.
Ano pa?
But no one knows half of it. Ay, then inulit na lang to.
Di ba?
Inulit na lang to.
Pare, ang ganda ng beat niyan.
Ang lupit nito.
Pag di mo papakinggan yung lyrics na mo, ang bigat pala niya, oh.
Galit, galit sa isang tao na bigyan niya ng pagmamahal, ng atensyon, ng oras.
Oo, di ba? Kaya papakinggan niyo yung mga lyrics ng mga kanta.
And ngayon, <laughs> mukhang mahal pa rin niya.
Okay? Oo.
Kaya may hate siya nararamdaman kasi nga hindi indifference.
Yun.
<clears throat> Pero malamang DPWH nga to.
Sige. <laughs> Kasi mga hindi nakakaalam, yung ini-interview si Bryce Hernandez, ang nilalaglag niya si ano, yung district ano, si Alcantara.
Oh, yun.
Tapos si Alcantara naman, hindi totoo yan. Nung una, di ba? Nagkakasino tayo. Di na yun, di ba?
Pwede.
Hanggang sa nagkalaglagan na, tapos umamin niya nga rin si ano, Alcantara.
Oo. Pwedeng kwento nga nila to.
Actually, tayo na nga lang nakakaalala sa nangyari ngayon.
Pwedeng
Parang wala nang nakalimot na yung Senate.
parang wala, no?
Wala na eh.
September 21 lang yung nakaraang ano, rally.
Wala na. Pagka wala talagang media, namamatay.
Oo. Namamatay. Oo, tama.
Anyway, ang ganda ng ano, Ed Sheeran ha. Okay yung lyrics, okay yung ano, habang sinusulat mo yan, hindi ko alam kung saan ka nagagaling at nasang lugar ka noon.
Oo.
Pero, di ba? Sabi ko sa'yo, magugulat kayo sa kanta na yan. Pakinggan nyo, latest yan. Ed Sheeran, A Little More.
Bagong-bago. 2020.
Yan.
2025. Napakaganda.
Okay, sa The Comedy Crew po at yung Alex Calleja po ay tuloy-tuloy pa rin sa paggawa ng mga shows para po sa patawanin kayo. alexcalleja.com at ang thecomedycrew.com po. Yan po ang bisita natin. Bisitahin niyo po ang mga pages namin para makita na nyo ang mga schedule namin para Israel.
Oh, FB and IG po at The Comedy Crew PH. Sa mga pupunta pala sa mga shows at nagpapapicture kila Alex, sa amin po, sa lahat, tag nyo lang po yung aming socials para masaya po tayo dyan.
Yan, may mga merch kami sa bawat shows.
Malay nyo, i-feature namin kayo.
Bilhin nyo lang, may mga merch kami, ha?
Alright.
Ayos! Isa na naman pong episode ang natapos at nairaos naming dalawa.
<laughs>
<laughs> Hanggang sa susunod po, dito po sa Punchline with Alex Calleja and Israel Buenaobra. When they cross the line, give them the punchline, spread the laughter, not the negativity. Mga kapunchies, happy to serve!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.